Nagluto nga ho pala ako ng paksiw na bangus. Simple nga lang ho ang pagkakaluto ko dine, pero masarap naman ho at makakaubos din ng isang kalderong kanin. Pagkalabas ko nga ho pala galing trabaho, ang naisip ko nga ho palang ulamin ngayong hapunan ay ari nga ho palang bangus. Bumili nga ho pala ako ng isang piraso, tapos ho pinalinis ko na rin at pinahati ko nga ho pala sa anim. Pagdating ko nga ho pala dito sa boarding house ay agad ko nga ho palang hinugasan aring bangus. Pagkatapos ho, nagyat na nga rin ho pala ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin. Aring sibuyas, bawang, luya, siling green. Dito ko na nga rin ho pala lulutuin sa kawali at dito ko na rin ho nilagay yung bangus at maglalagay tayo dyan ng pampalasa ng suka, asin, umami, paminta at maglalagay din tayo dyan ng kaunting tubig. Nagsindi na nga ho pala ako dyan ng kalan tapos isasalang na ho natin dini. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto aring ating bangus. Makalipas nga ho palang 20 minutes, arin na nga't kumukulo na nga ho pala rin sabaw ng ating paksiw. Atin muna nga ho palang titikman kung tama na ho yung pagkakatimpla ko ng lasa dini. Nung matikman ko naman ho ay sakto na ho yung timpla at mga tansyahan lang din ho ang pagkakatimpla ko dini. Makalipas naman ho ang ilang minuto ay ari na nga ho at luto na yung ating paksiw na bangus. Abay sa itsura pa lang ho'y nakakagutom na at amoy pa lang. Mabilis lang din naman ho aring lutuin at wala naman hong kahirap-hirap. Dahil luto na nga ho pala ring aking nilutong paksiw na bangus ay pwede na ho tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Yan nga ho pala yung kaboardmate ko, talagang bumili pa ho ng Coke ay talagang minodel pa. Umuna na nga ho pala ako ng pagkain diyan at hindi ko na nga ho pala naintay aring aking kasama at bumili nga ho pala ng inumin sa labas. Habang naman ho ako'y nagluluto na ring bangus ay talaga naman hong kumakalam na ho yung aking sikmura at talagang nagugutom na ho ako. Dahil nahirapan nga ho pala ako dyan magkutsara ay nagkamay na nga lang ho pala ako. Masarap naman ho ring aking ulam at tamang-tama naman ho sa pagkakamay ay mahirap na baka ho ako'y matinik. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bye-bye!